Hello po sa inyong lahat.
Hello sa inyong lahat!
Ah, nandito po ngayon kami sa East Gate three ng Taipei Main Station. Sa tabi ng East Gate ng three Taipei Train Station ay may mga isang kalye na tinatawag natin na Indonesian Street. Sa maikling kalye po na ito ay maraming tindahan ng Indonesian.
Naniniwala ako na maraming hindi pamilyar sa pamimili sa mga Indonesian stores. Kaya ngayong araw, maglilibot tayo at dokumento ang ating pamimili.
May limit pa ang gastos natin?
Wala na siguro, depende na sa gusto mong gastusin. Bahala ka na sa paggastos.
Tara, maglakad na tayo at tumawid sa kalsada. Makakarating na tayo sa Indonesian Street. Tara! Ang sikat na Indonesian Street ay dating nasa ikalawang palapag ng uh, Jinghua Department Store sa Taipei Train Station. Dahil sa pagbabago ng komersyal na lugar na ito at paglipat ng mga negosyo, naging lugar ito ng pagtitipon para sa mga Indonesian migrant workers. Ang eskinita na ito ay may habang fifty meters lamang. Ngunit naging mahalagang sentro ng pamumuhay at kultura para sa mga Indonesian sa Taipei. Una naming pinuntahan ang Indo Sara Sari Jaya, isang tindahan ng lutong pagkain na may authentic na lasang pagkaing Indonesia. Mga kilalang pagkaing Indonesia gaya ng tempe, uh, satay, rendang, fried rice, rice noodles at iba pa. Lahat ng mga yan ay makakain mo dito. Anong gusto mong kainin?
Ah, uh, gusto ko ng pritong pagkain.
Sige, ano ang tawag dito sa wikang Indonesian?
Risol.
Risol. Tama ba ang bigkas ko?
Pwede na.
Eh, yung isa.
Pritong tokwa.
Sige, gusto ko ng pritong tokwa. Ano naman ito?
Ito ay pritong gulay.
Sige, kuha na rin tayo ng isa.
Sige.
Meron bang satay?
Meron. May satay kami, manok at kambing.
Ayos, pakiayos na lang po.
Sige, meron din kaming beef meatballs.
Beef meatballs, ayos.
Yung malaki may laman sa loob na maliit na palaman.
Sige, kuha tayo niyan. Wow, ang ganda ng itsura. Ito ba yung sa atin?
Oo.
Ayos, ako na. Di na ako makapaghintay. Pwede bang ipakilala muna natin itong mga pagkain natin ngayon?
Meron tayo ditong satay. Ang satay ng kambing ay tinatawag na satay kambing.
Satay kambing,
Ang satay ng manok ay tinatawag na satay ayam.
sata ayam,
Ang beef meatball soup sa Indonesia ay bakso beranak.
bukso branak,
Kasi ito ay may palaman sa loob. Kaya ang tawag dito ay bakso beranak.
meatballs na buntis.
Tama, meatball na buntis.
Napaka-special ng setup natin dito ngayon. May kasama pa tayong live translator sa tabi. Kaibigan ni Ate Lina. Mag-hi ka naman.
Sa Indonesian, may sinasabi ba bago kumain?
Sinasabi namin ang selamat makan.
Selamat makan.
Ibig sabihin ay sabay-sabay tayong kumain.
Selamat makan. Sa Vietnamese, ito ay mo ka na.
Moy ka na.
Moy ka na. Sige, kain muna natin ito. Kanina pa ito nirerekomenda ng may-ari.
May sili, carrots at yung isa pa.
Dapat dito ay ipare sa pickled cucumber. May sili at carrots.
Ang haba! Ingat sa pagkain.
Sige, okay. Ang sarap!
May maasim ba? May matamis.
Minsan, matamis, maasim, maanghang. Ang sarap ng timpla. Ang sarap ng peanut sauce.
Kambing!
Itong kambing.
Ah, kambing. Parang may toyo ito.
May toyo nga.
Ang sarap talaga. Gaano kakatagal ang tindahan nyo?
Mahigit dalawampung taon na.
Ah, so nandito ka na ng mahigit twenty years?
Oo, pero dati hindi pa dito. Nasa taas ng Taipei Station dati.
Sa second floor. Tapos, lumipat dito.
Lumipat dito.
Ang mga customer ba dito ay karamihan Indonesian?
May ilan ding Taiwanese, pero karamihan ay Indonesian.
Kasi malaki rin ang Indonesia. Yung lasa ba ay magkakaiba depende sa lugar?
Hindi naman. Karamihan sa Indonesia, ganito talaga. Kahit lokal o Chinese Indonesian. Pareho lang ang paraan ng pagkain.
Kaya buong Indonesia ganito kumain. Yung mga Indonesia na nagtatrabaho sa Taiwan, nakakakain sila dito ng pagkaing may lasa ng kanilang bayan.
Oo.
Anong pinakapaborito ng lahat?
Yung beef at ito rin.
Ah, ganun ba? May dalawang klase ng noodles. Parang simpleng noodles. Tapos meron ding bihon, manipis na bihon, may gulay sa loob, may leafy greens.
May toge rin.
Ang laki ng meatball na ito. Kasi ito yung buntis na meatballs. Kaya may mga maliliit na bola sa loob. Tingnan natin kung ano itsura ng mga anak sa loob. May maliliit na bola sa loob.
Oo, may maliliit.
So, ikaw ba ang Indonesian din?
forty-five years na akong nandito.
forty-five years ka na dito? Ang galing mo magsalita ng Indonesian, Taiwanese at Mandarin.
Hindi ako marunong ng Indonesian.
Eh, kausap mo lang kanina sa kanya gamit ang Indonesian.
Kaunti lang.
Ah, ganun ba? Ang bango ng beef. Ayos. Sige, titikman ko ito. May tatlong klase ng sili dito. Ito ang chili sauce para sa padang beef. Ito naman ang regular na chili, chili sauce. At kung sariwang sili na in-order ko kanina, may laman sa loob ng meat pie.
Mas maanghang siguro to.
May gulay.
Masarap! Sa labas ay malutong. Tapos may gulay sa loob. Ang gaan sa pakiramdam, talagang refreshing. Pwede natin ihalo ang iba't ibang klase ng sili.
Ang anghang.
Oo, ang anghang. Mas maanghang ito kaysa sa nauna.
Oo.
Pero kaya ko pa, tolerable pa.
Parang kamukha ito ng Taiwanese style spring roll. May puting bihon sa loob. Puting bihon. Ah, tignan mo ang nipis ng bihon.
Vegetarian.
Vegetarian. Ang sarap nito.
Masarap!
Masarap to. Gusto ko. Pwede itong iprito, gawing sabaw. O igisa. Sa totoo lang, ang peanut sauce at chili ng Indonesian ay hindi dapat mawawala. Tama ba? Bagay sa kahit anong pagkain, dapat meron ito para mas masarap. Ate Lina, sabi mo kanina twenty-seven years ka na dito sa Taiwan. Bakit ka nga ba pumunta sa Taiwan dito noon?
Yung asawa ko ang unang pumunta dito, kaya sumunod ako sa kanya.
Taiwanese bang asawa mo?
Hindi, Indonesian din siya.
Kumusta naman ang mga taon mo dito, buhay di mo, mo dito sa Taiwan?
Maayos at malinis. At ligtas. Maginhawa ang transportation.
Anak mo ba ito?
Oo.
Uh, gusto mo bang bumati? Marunong ka ba magsalita ng Indonesian? Kanina si Mama ang nagsasalita, tapos ikaw ang tumutulong mag-translate. Ang galing mo. Tignan mo, sobrang galing niyan. Ang husay. Sige, maraming salamat talaga Ate Dina at sa lahat sa masarap na pagkain at pagtanggap sa amin. Uh, mamaya magpapabalot ako. Ngayon, pupunta tayo sa susunod na destinasyon. Magkano lahat? six hundred fifty-five N T para sa dalawang tao.
Salamat!
Salamat! Katatapos lang namin kumain ng tanghalian. Ngayon, gusto namin kumain ng dessert. May tindahan sa tabi na nagbebenta ng mooncake. Isa itong uh, special na dessert mula sa Indonesia. Ang pangalan ng tindahan ay Wahaha. Ang Wahaha ay tunog masaya. Ang Wahaha Indonesian Mooncake ay itinatag noong two thousand ten. Ngayon ay pinapatakbo na ng kanila uh, ng ikalawang henerasyon. Uh, bukod sa pagsunod sa traditional na lasa mula sa kanilang ama, uh, nagdagdag din ng modernong Indonesian flavors.
Gagawin ko bang normal ang tamis?
Kapag normal, gaano katamis?
one hundred percent.
one hundred percent.
Gusto mo ba ng mas kaunting tamis?
Kalahati na lang.
Okay, sige.
Kasi parang mahilig talaga sa matamis ang mga Indonesian.
Oo, tama. Pero yung mga lokal, kadalasan gustong dagdagan pa.
Linggo lang ba kayo bukas?
Linggo lang. Isa sa mga dahilan ay may sarili kaming trabaho. Hindi basta-basta makakapag-leave. At pangalawa, itong kalye na ito, sa weekdays halos walang tao.
Yung mga Indonesian na nagtatrabaho dito, ang day off po nila ay Sabado, Linggo. Kaya nagkakasundo sila na magkita-kita sa ibang linggo, sa isang linggo sa Taipei Main Train Station. At sabay-sabay na rin silang kumakain sa Indonesian Street. So karamihan ba ng mga customer ay Indonesian or Taiwanese?
Sa nakaraang dalawang taon, dumami ng twenty to thirty percent ang mga Taiwanese namin na customers.
Uh, may ibang Taiwanese na nakadiscover ng Indonesian Street. Kaya pumupunta pa sila dito para mamili.
Okay.
Ang sarap tingnan ng balat ng mooncake na ito.
Ito ba yung less sugar version?
Oo.
Ah, ito ay gawa sa pandan.
Ang sarap tingnan, nakaka-relax.
Okay, purple rice. Yung mani, kayo ba ang nagpiprito?
Oo.
May dagdag pang gatas at kondensada.
Ito ay paborito kong layer. Punong-puno ng keso.
Kasi ipinanganak ako sa Indonesia. Mga anim na taong gulang ako nang lumipat sa Taiwan. Sa totoo lang, Taiwanese na rin ako. Nagsilbi ako sa militar, nagpakasal, at nagkaanak habang nasa Taiwan ako. Kaya medyo hindi na pamilyar sa akin ang kultura ng Indonesia. Pero dahil dati itong ginagawa ng tatay ko, at nung siya ay nag-retire, kami ng ate ko ang nagpatuloy.
Anong marunong magsalita ng Indonesian?
Sa totoo lang, mga sampung porsyento na lang ang alam ko. Kasi pagdating ko sa Taiwan, halos wala na akong pagkakataong magsalita ng Indonesian. Pero pagdating sa pagkain, interesado pa rin ako.
Yung mooncake namin ay two hundred sixty-five N T dollars. Tapos, bumili pa ako ng isang handmade uh, dessert. Gawa ito ng may-ari ng tindahan.
Sige, tikman natin ang dessert na to.
Ang ginamit naming balat ay pandan. Ang ganda! Gustong-gusto ko itong kulay berde. Bibigyan ba tayo ng bagong flavor ni ate? Halika, lapit na! Ang cute mo naman! Wow, gumawa siya ng isang para i-share sa atin. Bagong gawa na klase ng balat. Chocolate na balat ba ito?
Coco!
Cocoa.
Kaya karaniwan ay gumagamit ng pandan leaves.
Oo, hindi naman ito bagong imbento.
Oo, meron na sa lugar nila. Pero sa Taiwan, bihira ang ganitong flavor.
Yung balat nito ay parang butter cookie. Yung texture sa gitna ay parang rice cake. Alam mo ba yung rice cake?
Alam ko sa Vietnam may katulad din na gaya ng ganito na pastry. Ang tawag namin dito ay bapo. Buti na lang umorder tayo nito. Ang sarap ng flavor na ito.
Bawas bang asukal nito? Oo, hindi masyadong matamis. Sakto lang tamis para sa akin kasi wala silang dining space kaya karamihan ay take out. Ah, uh, oo, minsan makikita mo yung mga customer diretsong umuupo dito para kumain.
Nasa likod natin ang Indonesian Street.
Kaya gaya ng mga lokal, dito na rin tayo kumain.
May mga Taiwanese din na bumibili dito. Tapos, nagtatanong pa sila sa may-ari kung ano ang tawag dito sa Indonesian. Bulan ba? At sinasabi na bulan. Bye!
Ang lipunan ng Taiwan ay lalong nagiging bukas sa diversity at inclusivity. Maraming kabataan ang bukas or open sa ganitong uri ng exploration. Sa tingin ko, napagandang bagay ito.
Ang sarap talaga. Pero ngayon, kailangan ko ng kape.
Oo nga, mamaya pupunta tayo sa tindahan ng inumin.
Ngayon, nandito tayo sa DayDayJamu, uh, isang tindahan ng traditional na Indonesian herbal drinks. Tara, pasukin natin at tignan.
DayDayJamu Cafe, isang espesyal na cafe na pinagsama-sama ang healthy at Indonesian flavors. Oh, ang kanilang pangunahing produkto ay natural at homemade na jamu. Okay? Ang ambience sa loob ay presko at komportable. Uh, pinagsama-sama ang moderno at traditional, isang perpektong lugar para sa wellness at bagong karanasan. Ipapakilala ko sa inyo, sa tabi ko ay si Ate Annie, ang manager ng DayDayJamu. Itong isang baso, hula ko ito ang Presidential Jamu.
Tama.
Ah, ito ay turmeric, may turmeric, may tamarind at lemongrass. Nai-imagine ko ang lasa kasi ako ay Vietnamese.
Ah, ganun ba?
Oo, gamit din namin ang lemongrass at tamarind. Ang lasa nito ay sobrang luya.
Temulawak.
Temulawak. Tatlong klase ng luya. Javanese turmeric sa ordinary turmer, uh, turmeric.
Yung Javanese turmeric, hindi ginagamit sa pagluluto. Pero yung isang turmeric naman, pwede kong gamitin sa pagluluto.
Oh, meron ka ba ng mismong turmeric? Yung Javanese turmeric.
Meron kami.
Pwede mo ba ipakita sa amin? Habang hinihintay si Ate Annie, tikman natin ang Japanese turmeric drink. Bago inumin, kailangan muna itong i-shake. Kasi may powder sa ilalim. So, hindi namin, uh, para hindi mapait. Okay, sabi ni Ate Annie kanina, medyo mapait daw. Okay, may kaunting pait mula sa turmeric, pero mabango. Tikman mo rin. Ang turmeric ay maganda para sa katawan. Uh, sa Vietnam, kapag sumasakit ang tiyan namin, kumakain kami ng turmeric powder. At maganda rin to para sa balat. Sige, tikman ko ito. Yung tamarind, baka medyo maasim. Tikman natin. Hmm, maasim. Tikman mo rin.
Itong ordinaryong turmeric, ito yung ginagamit sa presidential jamu.
Tignan ko nga ito. Magkahawig ang kulay nito at nito.
Oo, iba rin ang lasa.
Araw-araw ba kayo bukas?
Araw-araw.
Bukas kami araw-araw. Ah, sino-sino mga karaniwang customer nyo? Mas marami bang Taiwanese or Indonesian?
Taiwanese, hindi namin purong Indonesian ang lasa.
Ah, may ilang pagbabago.
Ang tunay na Indonesian flavor ay maanghang at maalat. Hindi na kami gaanong kaanghang.
Karamihan sa mga customer, ano ang madalas nilang i-order?
Karamihan ay umuorder ng presidential jamu.
Oh, ito na yun.
Kasi ang pangalan nito ay kakaiba.
Oo nga, bakit presidential jamu?
Kasi ang dating presidente namin umiinom nito araw-araw.
Ano ba ibig sabihin ng jamu?
Herbal drink.
Oh, herbal drink.
Tuwing umaga, pagkagising, umiinom siya nito.
Siguro ang ganda ng balat niya.
Kasi lalaki siya.
Ah, lalaki pala.
Wala masyadong ganun.
May sinasabi ba tayo bago uminom?
Bismillah.
Bismillah. Ano ang ibig sabihin ng Bismillah?
Dasal.
Ah, Bismillah. Ang sarap ng presidential jamo.
Sangat erak.
Sangat erak.
Segar.
Segar. Bakit ka natatawa ng ganyan? Se.
Gar.
Gar.
Di ko masabi. Segar.
Segar. Segar.
Tama, segar.
Segar. Maraming salamat talaga kay Ate Ani.
Salamat.
Ah, salamat.
Salamat sa'yo.
Ang huling destination natin ay ang Toko Tongda Restaurant. Hindi pa man kami nakakapasok, narinig na namin ang kantahan. May karaoke pala sa loob ng restaurant. Okay, bukod sa pagkain, pwedeng kumanta ang mga customers. At para sa mga migrant workers na malayo sa kanilang bayan, dito sila nagsasama-sama at nagkakantahan. Ang kanilang awitin ay bumabalot sa buong Indonesian Street.
Tapi punya harga diri daripada bersetan.
Ang restaurant na ito ay Indonesian style buffet. Nag-aalok ng authentic Indonesian dishes. Para sa mga unang beses pa lang kakain ng Indonesian food, magandang simula ang buffet. Habang kumukuha ng pagkain, sumasayaw pa.
Yung palang beef,
Oh, padang beef, ayos. Sabi niya, padang beef.
Sige.
Niasi.
nasi,
Brace.
may toyo ito.
Salamat!
four hundred N T D?
Sige, kain na tayo.
Okay. Dito, four hundred N T D.
Ito, four hundred N T dollars.
Medyo mahal, di ba?
Oo nga, kasi umorder tayo ng isda at may karne pa, turmeric rice. Ah, ito ay cassava leaves, kay ginisang cassava leaves.
Tinitimbang ba to?
Hindi, tinatansya lang.
Tinatansya lang medyo batay sa pakiramdam ang presyo.
Oo nga. Oo, binigyan pa tayo ng inumin na may-ari.
Oo, nakikita na nagpi-film tayo, kaya binigyan tayo ng inumin. Sa tingin ko, masaya paminsan-minsan kumain ng mga pagkaing may banyagang lasa. Maganda rin kung isasama mga bata sa isang cultural trip.
Ngayong araw, kumain tayong buong araw. Magkano lahat ang nagastos natin?
Kabuuan ay one seven nine zero N T D.
Ayos pa rin.
Ang dami rin nating in-order nung tanghali nag-take out pa tayo. <laughs> Hindi naman kaya ng dalawang tao ubusin. Naglakad tayo buong hapon ng sarap sa pakiramdam, lalo na't hindi na kailangan maglakad ng malayo. Marami ka nang maranasang iba't ibang bagay. May main dish, dessert at inumin, kaya kung mahilig ka sa pa-explore ng kultura, sa tingin ko sulit pumunta rito.
Habang kumukuha ng pagkain, may mga Indonesia na kumakanta sa tabi. At may isang babae pa nga, may kargang bata sa harap. Habang kumakanta, Kasama ang asawa niya, kumakanta sila. Uh, nakakatouch talaga. Makita mo ang isang dayuhan sa Taiwan na may ganitong espasyo para ma-enjoy nila ang isang magandang hapon. At makakakanta ng mga awit mula sa bayan. At makakakain ng pagkain galing sa kanilang kultura. Napaka-heartwarming talaga.
At dito na nagtatapos ang video natin ngayon. Kung interesado kayo sa Indonesia Street at gusto niyo mas makilala pa ito, napakadali nitong puntahan mula sa Taipei Main Station. Pumunta na kayo at maglibot. Bye-bye!
Bye!